Maliit lang, may agos pa. Kaya maliit lang yung silong. So, nakalabas na kami ng lambat mga kapising, no? So, buti naman nakaya rin natin ariyan kahit may agos. Eh, nagkaroon tayo ng pangulam. So, yan yung laman ng inariyan natin mga kapising. Oh. Buti na lang naglakas loob tayong arihan kahit may agos. Kaya mayroon tayong pangulam. Sobra pa. So yun yung aryada natin mga kapising, no? Isang area lang tayo nung gabi na to kasi nga napakalakas ng agos at saka wala talagang silong din yung mga ilawan. So yun nga aryada na yun, pinilit lang natin kahit alanganin tayo dahil malakas nga ng agos. Kasi nga kapag malakas agos mga kapising, delikado yung lambat. Baka masisira. Saka kailangan talaga aangat yung isda kasi pag di aangat yung isda, di talaga mahuli mga kapising. Kasi hindi lulubog ng maganda yung lambat pagka may agos. Saka delikado talaga lambat. Kaya pinilit lang natin kanina kasi wala nga talaga tayong pangulam ngayon. So, awa ng Diyos, okay naman yung lambat. So, antabayan natin mga kapising maya kung kumusta yung narihan natin, yung pinilit nating arihan ngayon. So, nagpadikit na yung pangulong mga kapising, kaya lang yung carrier natin naligaw. Ang layo ng carrier kaya hinihintay pa. Mga kalahating oras pa siguro bago makarating dito. Tulog yung gwardiya doon sa carrier, hindi alam na umarya dito. Hintayin na lang natin mga kapising. So dito na yung carrier mga kapising, no? Nakarating na. Napadikit na tayo mga kapising, sana maabutan natin magsalok. Konti lang yan. <laughs> Ilob. So ilang araw din tayo walang upload si Bagyo nga. Lakas. Ngayon kagabi lang kumalma to. Malakas pa yung agos.
Yun, pangalawa. Oy, dalawa salok lang yata. Wala na. Dalawa salok lang. Hindi mo lang inaabot na 100 pala yun. Kala ko abutin na 100. Del, pakiako niyan. Kukunin lang ni Danny yan. Pag makadikitan kayo. Kala ko abutin ng 100 yun. Di siguro nahagip lahat. Maagos kasi. 50 rin siguro. Ay, wala nang buhay.
Wala na tayo pang bayad tuition nito. Wala na huli. It's the signs in my life. Di na masilungan ah. Di na masilungan. Eh, eh. Lakas din ng agos. Wala, sandali lang pinala oh. Wala na, di na makakuha. Nahuli na. <laughs> Gamay lang.
44.
Maganda klase sana kay puro galunggong. Walang turay. Kaya lang, konti lang. Malakas rin kasi agos kaya siguro ayaw nila sumilong. Ito sana kalalaki oh. Eh, bawi lang tayo mamayang gabi. Baka sakali. Palarin tayo mamayang gabi. Yelo na lang eh, wala isda eh.
Wala lang, wala isda.
Dali isa natin.
Gagawa ba kayo ng ice cream?
Oo,
Dami yung ilo ah.
Year yan!
Gagawa yata kayo ng ice cream. So inaabot din ng 44 banyera yung areada namin mga kapising. Yung isang area namin, 44 banyera.
Balik!
So takbo na naman kami ngayon, lipat kami ng fishing ground. Sana sa papuntahan namin ay makakahuli na kami. Ilang araw na rin na wala tayong magandang huli. Mga will tayo, mga will. Oh. Wala tayong huli sa lambat, sa kawil na naman. So alis na kami mga kapising. Ah, parang barko ah.
Hey guys!
Ano, ubos na sigarilyo mo? Ha? Yung Berlin, anong lasa? Sarap yun. Yun nga gusto nila dito eh, Berlin.